Hi guys! Welcome back to my channel! Nang dahil sa change oil, may tumirik? Nang dahil sa change oil, nadakdakan ni Mrs.? Bakit? Panoorin na ito! Pero bago yan guys, gusto kong ipaalam sa inyo na dito sa mga videos na ini-upload ko, dagdag kaalaman na, makakatipid ka pa. Bakit? Dahil di mo na kailangang pagpagawa sa iba, dahil ikaw mismo ay kaya mo na. So ito na nga guys, bakit nga ba kailangan ng change oil? Ito ay dahil sa ang oil ang naglulubricate ng engines natin. So pag regular na nag-change oil, napapanatiling maganda yung performance ng motorcycle natin. So kung gusto mong humaba ang buhay ng motor mo, alagaan mo po ito sa change oil. May magtatanong, tuwing kailan ba dapat talaga nag-change oil? Guys, kung ano yung in-explain sa inyo ng kinuhanan nyo ng unit, i-maintain nyo lang po yun. Ang pagme-maintenance ay mahalaga para ma-preserve yung good quality and performance ng unit natin. Pag bago kasi yung motor natin, di ba mayroon tayong owner's manual na pwedeng gamitin maging guide? So pwede tayong mag-base doon, di ba? So pwede nating i-check doon. Sigurado may magsasabi din dyan. So paano naman ako, ma'am? Nabili ko lang po ng second hand tong motor ko. O sige na nga. So, kabawat 1,500 kilometers na takbo nyo, pwede nyo na pong i-change oil yun. Pangalawa, makikita nyo, pag ang dipstick medyo maitim na, so ibig sabihin luma na talaga yung langis, palitan na natin yon. Pangatlo, mapapansin nyo madaling uminit yung motor pagka kailangan na talaga i-change oil. Okay? Ang pag-change oil, basic lang yan guys. Pero may mga bagay na dapat nating malaman. So ito na nga. Madalas magka-problema kasi sasabihin, bumilog yung drain plug ko. Paano ko to gagawin? Ang hirap, di ba? Ano nga ba yung mga kadahilanan kung bakit nabibilog yung drain plug? Ano yung mga dapat gawin? Okay. Pinakaunang dahilan nito ay ang pagtanggal ng drain plug habang mainit pa yung engine dahil galing pa lang sa biyahe, binabaklas na. Let your engine cool down first bago tanggalin yung drain plug. Pangalawang dahilan ay ang paggamit ng maling tools. Kadalasan kasi, size 14, 17, and 19 ang ginagamit po natin. Pag ang tools ay dispalinghado na, huwag na natin gamitin. Ano nga ba yun? Ito yung hindi na yumayakap ng maganda yung tools natin sa bolt. So, huwag na natin gamitin yun. Ang huli ay ang maling pagtanggal ng tornilyo sa side o sa ilalim. Kasi may dalawang klase yan eh. May sa side at saka sa ilalim na drain plug. So, kung gusto nyo ng complete change oil, yung sa ilalim po ang tatanggalin natin. Pag tinanggal yung drain plug, aagos na doon yung lumang oil. So, yun na yung mga kailangan tanggalin talaga natin.
Sunod po ay tatanggalin natin yung dipstick o yung takip sa daanan ng langis. Kung mapapansin nyo, mayroon siyang mga parang XXXX doon sa may parteng baba. So, yun yung sukatan kung ang langis ba ay okay pa. Kasi kailangan yung langis andun sa pagitan o nasa ano ng mga tumatawa pa doon sa may mga XX na yon. So, kapag hindi na umabot doon, ibig sabihin, konti lang yung langis na nun. Or pag sumobra naman, hindi rin din po pwede. Okay? So, hindi po pwedeng sobra-sobra yung taas din nun langis mo doon. Patatagasin natin yung langis ngayon. Yung tipong walang matitira kahit konti. Kasi madumi yung dati, diba? So, kailangan linisin natin yon. May dalawang klase nga pala, guys, na kadalasan ginagamit sa pagpapatagas ng langis. Yung isa, yung pinapatulo lang magdamag yung langis doon sa motor ninyo. So, nakabukas lang siya magdamag, tapos kinaumagahan, nasa na lang niya sasalina ng langis. Or madalas naman ay ginagamitan ng compressor, yung binubughan ng hangin para yung mga langis-langis sa sulok-sulok eh mailabas po lahat yun. Para pag pinasok yung bago, puro talaga, walang mahahalo ang dumi. Pag natanggal na yung langis, kailangan maibalik mo na yung drain plug sa ilalim bago salinan. Baka kasi mamaya nakalimutang maibalik yung drain plug tapos nagsalina ng langis. So, mapapansin nyo, ay, yung sa motor ko umiihi. Kasi nga, pinapasukan nyo nang sa ibabaw, inilalabas niya din naman sa ilalim. Sa pagbabalik ng drain plug, huwag masyadong mahigpit or yung over-tightened. Bakit? Dahil mahihirapan ka nang tanggalin yan sa sunod. Pahihirapan ng pagbalik. Dapat yung tamang higpit lang. Sa pagsali naman ng langis ay dapat ay yung naaayon lang sa dapat. Anong ibig kong sabihin? Halimbawa, yung XRM natin, Wave 125, yung Shogun, yung Mio, mga 800 ml lang po yan. Yung Raider 150, isang litro. Tapos yung NMAX, 900 ml. Yung Aerox, 900 ml. Yun yung dami kung gaano lang yung ipapasok nyo sa loob niya. May motor nga guys na 650 ml lang. So yun, dapat maingat tayo sa mga ganun. May magtatanong din, bakit hindi pwedeng sumobra or di pwedeng kumulang? Guys, pag sobra, pwede umakyat yan sa air cleaner. Pag kulang naman, mabilis na iinit ang makina nyo. Mag-overheat. Or pwedeng tumirik. Ano nga ba yung mga mangyayari kapag tumirik yung motor? Una, titirik ang mata ng may-ari sa gastos. <laughs> Kayo-kayo talaga kung ano yung pinag-iisip ninyo eh. <laughs> Pangalawa, siguradong madadakdakan siya ni Mrs. dahil mapapadami ang gastusin. Dahil maapektuhan ang piston, ang block, ang rocker arm, at connecting rod. Eh, ang mamahal pa man din nun.
Pagdating sa motor, may dalawang klase guys. May manual transmission, gaya ng may mga clutch. May automatic transmission, yan yung mga ginagamitan natin ng gear oil kapag nagme-maintenance. Pagdating sa langis, may mga mapapansin kayo guys. So may napapansin naman kayo may mga nakalagay na mineral or synthetic. So ano naman ito? Ito yung kapag short trips, pwede nyo gamitin guys yung mineral. Pero kapag mga long ride kayo, mas magandang gamitin nyo ay synthetic. May mga makikita naman kayong 10W40, 15W40, 20W40, 20W50. Ano naman to mga to? Guys, ito yung oil viscosity kung tawagin. Yung unang number dyan, yun yung labnaw kapag malamig pa. At yung pangalawang number, ay yun yung naman kapag mainit na. Pag bago pa guys yung motor nyo, mas maganda gamitin 10W40. Pero pag nagkakaedad na, medyo dinadagdagan na din yung ano niya, viscosity niya. Halimbawa, pwedeng maging 15W40, ganon. Bakit? Dahil ito ay dahil sa nagbabago ang granahe ng motor. Parang tao lang din yan. Habang bata-bata pa, iba din. Kapag matanda na, iba rin ang galawan na. Okay? Ganun yun guys. Kapag malabnaw kasi guys, ito yung mga madaling umakyat bumaba sa makinang langis. Kaya niyang puntahan sulok-sulok ng motor niyo agad-agad. O, di ba? Sabi nga, mas nakakagalaw daw ng maayos yung engine natin. Saan magiging epekto nito? Una, mas magiging maganda ang takbo ng makina. Pangalawa, mas magiging mahaba ang buhay ng makina. Pangatlo, mas bababa ang konsumo ng gasolina na gustong-gusto naman natin, di ba? At pang-apat, mas mababa ang emission kaya nagresulta ng mas environment-friendly na performance. Idagdag ko pa to para talagang siguradong kumpleto na. So, ang gagamitin nating mga tools ay pwedeng long nose or pliers. Yun ay sa pagbubukas ng dipstick. Pangalawa, yung socket wrench. Mayroon tayong size 14, size 17, size 19, gaya na nabanggit ko kanina, at saka size 12. Yun naman yung ginagamit doon sa kasukat ng drain plug. At sa pangatlo, kailangan natin ng spray gun. Yun yung ginagamit doon sa pagbuga ng hangin para malinis yung loob. At syempre, huwag kalilimutan ang imbudo, ang mahiwagang imbudo. Ayan, para walang lalaba, walang masasayang, walang matatapon na langis. Pasok agad sa bunganga ng salinan ng langis. O ayan, sana naliwanagan kayo sa mga pinagsasabi ko dito. <laughs> Ay siya nga pala guys, bago ko makalimutan, kung ano man yung mga binabalik nyo sa motor nyo, yung gaya ng mga drain plug na yan, yung mga takip na yan, yung dipstick, pakilinisan din muna bago ibalik kasi mahirap din kapag naibalik nyo din naman yung dumi. Nakalas mo na lang din, <laughs> linisin mo na din. Para naman yun sa ikakaganda ng motor nyo, di ba guys?
Gamit-gamit din ng basahan. Pampunas ba? O, di ba? Panatilihin ang kalinisan. Yan ang sikreto, di ba guys? So ito na nga yung video natin sa ngayon guys. Sana ay nagustuhan nyo at sana ay nakatulong sa inyo ang video ito. Pakiclick naman po ng like button at huwag kalilimutang mag-comment din sa baba at nang malaman ko kung ano yung mga nasa sa loob nyo at kung may ano masasabi ninyo ba. At please lang po, pakiclick naman ang subscribe button at notification bell para updated lagi kayo sa mga bago nating videos. At para naman matuto kung paano magkabit ng ball race, pakiclick nyo naman po yung sunod na video. Lagi nating tatandaan na sa bawat pag-alis natin sa ating tahanan ay may pamilya tayong nagmamahal na naghihintay sa atin sa ating pagbabalik. Kaya ingat kayo lagi guys ha. Ingat sa pagmamaneho. God bless!